Ayan o.
Mm.
Ano masasabi mo, Yuan, sa picnic natin?
Manyaman, manyaman.
Manyaman?
Manyaman.
Ayun na na ah.
Tay, ulam.
Hmm, ayan.
Yan o.
Ayan guys, magpi-fishing na naman po tayo. Para kumuha tayo ng konting pang-ihaw. Tiksay, tawid muna tayo ng ilog para pumunta tayo doon sa spot natin. Ayan guys, nakarami na tayo ng putok, hindi pa tayo nakakatama. Siguro naka twenty na akong putok dito. Kasi mga lubog yung mga tilapia guys, mga ano, mga lagpas tuhod ng lubog nila. Hindi ako na zero. <laughs> Nakakuha tayo oh. Hanggang sa lapad oh. Kanina ko pa binabaril ito eh, wala nakalubog lang, hindi ko matamaan eh. Ayan guys. Ayan po mga katiksay, nakaisa na tayo. Dadagdagan na lang natin para meron tayong pang-ihaw. Para maluto na po namin dito mamaya. Ayan guys, huli natin. Ayan guys, tinamaan natin. Ayan po mga katiksay, hindi po natin nakakuha ng putok. Ayan po. Kagawa ng mainit po ang panahon. Umiinit po yung cellphone. Baka po sumabog kaya hindi ko na sinalpak. Binibidyo ko na lang po pag nakuha ko. Mga katiksay, nahuli natin. Ano yun? Niready na po namin para ihawin. Kaya mga katiksay, nakahuli tayo.
Palakihin mo muna, ano.
Katiksay, nandito na kami sa kubo. Para ihawin yung mga katiksay namin. Ayan. Charan! Oh, ayun na. Ayun, kasama natin si tatay. Kasama rin natin si Yuan. Yuan! Shoutout ka.
Wala yung tanso.
Wala kang siya shoutout sa inyo?
Shout out, guys. Ah!
Ayan, nagmamarikit na pa si pare ko eh. Oh, Yuan, shoutout ka muna.
Shout out.
Shout out, guys.
Kay Tetching nga mo.
<laughs> Kapre, wala kang siya shoutout.
Shout out sa mga ka, ano dyan.
Ka-hunter.
Hunter. Sa inyo, magluluto na tayo at kakain.
Ayan guys, kuha muna tayo ng ano, saging dito. Para meron tayong plato. Meron na tayong plato. Expert sa pagluluto to ng mga isda eh.
Gamit natin eh.
Ayan.
Wala tayong pang ano eh.
Meron tubig mo ay
Biglaan kasi no pre?
Umigib siya no, oh.
Ha?
Umigib. Shot.
Shout out sa inyo sa deck.
Sige na.
Wala kang siya shoutout. Mga taga ano.
Wala.
Shot.
O tay, wala kang siya shoutout tay.
Shoutout ka mama.
Si mama.
Shout out mo daw.
Wala na pala si Bayo ng ano. Asawa namin. Sarap yan ah. Ito naubos yung load ko. Sa'yo ko.
Bye, di ba, di ba, di ba.
Yan.
Diyan ito na magkutsara. Tama na. Hindi ka naman na.
Napapatay na ng isang kaldero yan ah. Kanyaman. <laughs> Kaya mga ka-hunter, kain na tayo.
Nakap na ako.
Pamepe.
Oh.
Oh, ako may uling to. Ay.
Ayan, lutong hapon no. Bah, sarap day.
Yaman.
Oo nga. Lutong hapon na tayo eh.
Oh.
Hmm. Pablapit may pimbagya kini, kumamawang ka eh. May plato yan. Hindi namin dito ka eh. Hindi namin laran eh.
Ah, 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 ah.
Oy, shit.
Ayan oh.
Mm.
Ano masasabi mo yun sa picnic natin?
Manyaman, manyaman.
Manyaman?
Manyaman.
Oh.
Kain na na ah.
Tay, ulam.
Hmm, ano?
Ayan oh. Hmm.
Ay, mga katiksay, kain na na.
Ay na.
Hmm, sarap.
Down sa tao.
Hindi, sarap ka.
Ano, mama? Mama.
Nadali mo yung ano pre ah. Hindi ka pala may toyo no?
Parang hindi malangsa.
Hmm.
Mm. Tamis-tamis pag bagong luto, kahit bagong kuha.
Oh, tayo na.
Bob. Hmm. Gusto mo nasi ngayon, ha?
Hmm.
Ha? Hindi ka na niya mo.
Oo.
Tama, ulit akong baso. Nandyan na lahat kay Mac? Ano?
Mama.
Ito, tsinelas mo.
Ah. Mama, tubig ka.
Hmm?
Mm.
Tubig.
Ay.
Mm.
Huwag mo. Yan ang toyo ka rin, Kob.
Ano na niya?
Hmm, meron pa.
Ano mo?
Ano na to?
Ako muna.
Ganyan.
Hmm.
Na?
Hmm. Hmm.
Ako na.
Ah.
Ako na. Na.
Tay!
Oh.
Ganyan gusto na nanonood, pre. Yung nagluluto ko na kain.
I-edit mo yan, pre. I-edit mo siya.
Ano lang, hindi, hindi ko nalalagyan ng mga tawa-tawa.
Oo.
Bali, cut ko na lang yung mga ano. Yung mga magagandang ano.
Ba? May ka?
Ano pa? Hmm. Ano? Kami niya sa akin yan. Ito yung dito.
May panguskos kanina.
May isang pang tarang ako.
Ba, pwede kay panguskos yung maran?
Wah. Mas na.
Anan mo yan?
Panguskos ko.
Atad mo?
Doon na nandun.
Naman.
Ini. Kukuha pa.
Ito yung kaya, laman. Yung laman.
Yan. Yaman niya, talaga na. Kung paano mo manyaman niya. Paano sana sa mga kumakain niya. Akan!
Ganda rin dito. Magbaon ka ng ano, paddle trap.
Hmm, no?
Oo, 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 paddle trap.
Hmm.
Mga ka-hunter, kain na! Hmm.
Ay, Kuya Jacob, gusto naman niya.
Anak tubig.
Ang ganda.
Ang baso mo yan.
Na?
Ang baso mo.
Kaya ka.
Pwede na yan, wala na kami oh.
Ba?
Hindi ko nga nalasahan pre, no?
Busog. Hmm. Sarap. Parang isdang ano lang eh, plus din eh, no?
Hmm.
Ba, ano ba? Hmm.
Mga talakad na ko.
Baka nyaman ko yung eh.
Kulang, no? Kulang yung huli, no?
Oo.
Camera action. Asi.
Kaya rin nyo kayo magkiratab.
Oo.
Kailangan kami ako sa katanamon.
Oh.
Solve. Ako may kumit ng plastic, mabulok.
Talakad.
Bili mo kitang kawali tangkay. Tuan?
Huli ko naman naman.
Hmm.
Ano?
Panilin eh.
Na?
Ano yun sa ako?
Yako.
Ay, thank you Lord.
Yan na.
Magkasala ko na.
Kapatak kay Muskus na karon, no? Wala nga sa lambat.
Paming pares ning.
Yan mga ka-hunter, dito na po nagtatapos ang ating video. Sana po nag-enjoy kayo. Kung hindi pa po kayo napalo sa aking page, mag-follow na po kayo. Maraming salamat.